Wala. O, babahan. Kaliwa. Bukas yung ano.
Oo.
Hmm. Pwede dyan. Dyan.
Yung Dong Lego.
Saglit lang. Hmm. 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 Baba. Yung sa seller.
Opo. Opo.
Sa seller, sa buyer.
Ah, hindi. Yung sa buyer.
Seller and buyer po.
Ah, seller and buyer.
Ah, pareho.
Ah, halimbawa kung isa lang yung, yung sa seller, isa lang yung I D.
Driver's license po ang pinakamaganda.
Ah, kahit wala na siyang pangalawang I D.
Opo.
Okay. Ganon din si customer.
Opo. Kung may driver's license.
Kahit wala siyang dalawa, isa lang, driver license ang pinakavalid.
Opo. Opo.
Okay, tapos,
Deed of sale po.
deed of sale. So, yung deed of sale sa seller, oh, sa seller, seller manggagal, manggagaling yung seller.
Dito na po manggagaling.
Yung, yung, ang deed of sale sa seller.
Sa seller po.
Oh, so, gagawa. So, ilan ang copies ang kailangan? Three copies. Para sa, yung three copies para sa akin, isang kopya. Tapos, isa sa customer.
Dalawa po.
Ah, dalawa sa customer.
Original at saka yung duplicate po. Yung pangatlo po, yun yung sa inyo.
Ah, okay. So, ibig sabihin, yung three copies na deed of sale, isa lang ang original, tapos dalawa yung duplicate. So, lumalabas yung isang duplicate para sa seller.
Sa'yo po.
Tapos, yung original and duplicate sa customer.
Inyo po.
Dalawang kopya sa kanya. Tapos, magsa-sign ako tsaka siya ng tatlong sign.
Tatlong sign dun sa I D.
Ha?
Sa I D po.
Ah, sa I D lang, hindi sa deed of sale.
Sa deed of sale meron din po tatlo, tatlong kopya at isang sign po
Ah, okay. So, Oh, so lahat ng kopya nun, ng deed of sale, meron akong signature na tatlo.
Pirmahan.
Tapos si customer gano'n din, tatlo.
Opo.
Tapos yung I D niya, I D niya, ah, parehas.
Sa I D, tatlo din po. Parehas po.
I D ko tsaka I D niya. Tatlong pirma rin.
Opo.
Okay.
Naka-attach yun sa deed of sale.
Opo.
Okay. So lumalabas yung I D niya, ise-xerox ko, di ba? So ilang ang kopya?
Tatlo po.
Tatlong kopya rin. Halimbawa kung dalawa yung I D niya ibibigay or isa, basta tatlong kopya each.
Opo.
Ganun din sa akin. So bawat, bawat yung deed of sale, merong attached na I D ko, I D niya.
Opo.
Okay. So, tapos lahat yon puro may tatlong pirma niya at ako.
Opo.
Okay.
Yung I D pwede pagsamahin na.
Yung I D nila rin po.
Ah, hindi, I mean, yung halimbawa, yung dalawang I D niya, sa isang
Halimbawa, dalawa I D.
Opo.
papel lang yon.
Pwede po.
Pwede. Back and forth na.
Kahit yung harap lang po.
Ah, harap lang.
Harap lang.
So, ganun din si seller.
Yung back and forth lang po yung sa national I D.
Ah, yung national, kung national I D ang ginamit.
Kung national I D po yung ilabas.
Pero kung hindi, kahit front lang.
Harap lang po.
Okay. Tapos, ah, ganun lang, puro front lang.
Kunyari, passport, yun. Puro harap.
Okay. Tapos, ah, isa pang question, ma'am. Ah, ah, tawag dito? Nawala tuloy ako. Ah, so, halimbawa, eh, ano pa ba? Teka lang, ma'am. <laughs> Ah, hindi.
Transfer.
Ano pa? Anong, ah, halimbawa, yung pirma ko, kahit saan, left or right, ganun din si ko.
Hindi po, sa deed of sale po, nasa ibabaw po ng pangalan niyo.
Yung signature.
Tapos yung sa I D naman po, sa baba lang, pwede kahit saan po, kahit kalat, okay lang po.
Ah, ah, kahit kalat. Ah, kahit left or right side, ganun din kahit saan.
Mm-mm.
Basta meron lang kaming pirma.
Opo.
Okay. Yung sa deed of sale, doon lang doon sa mayroong naka-guide na, ah, so wala
Sa ibabaw ng pangalan mo.
Hindi sa gilid.
na, ah, ah, wala na sa gilid-gilid.
Hindi po, wala na sa contract lang po yung mga nasa
Ah, contract lang yung gano'n.
Ah, ah, pero yung deed of sale, doon lang kung saan yung sinasabi magpirma, pang, ano yung printed name and signature, doon lang sa tatlong deed of sale.
pangalan po. Opo.
Pero sa mga gilid-gilid, wala na.
Oo, wala na po.
Ganun din si customer.
Opo.
Okay. Tapos, yun. Basta dalawang kopya sa kanya, isa sa akin. Tapos maliban doon, ay siyempre, halimbawa, nagkasundo na, nagkabayaran na. Ah, bali, ibibigay ko na sa kanya yung two copies ng deed of sale, uh, original and duplicate, plus yung documents ng motor ko, yung O R C R lang.
Original tsaka duplicate. Opo. O R C R.
Tapos plus yung unit.
Opo.
Okay. Tapos, siya na bahala mag-process ng pagta-transfer ng pangalan niya sa O R C R ko.
Transfer po.
Tama? Siya na bahala. Tapos, yung kailangan bang i-report ko or siya ang magre- Saan?
Hindi na po siya na po magre-report nun.
Sa H, H B, ano? H P G?
Sa H P G, siya na rin po kukuha ng P N P clearance nun.
Ah, ang purpose nun para mapatunayan na siya na ang bago may-ari.
Opo.
Yun ang purpose sa H P G. So, siya na rin ang bahala nun.
Opo.
Labas na ang seller.
Opo.
Okay. So, ano pang dapat kong itanong?
Magkano magpagawa na deed of sale?
Ng deed of sale. Di ba dito pwede magpagawa?
Motor po.
Na, ah,
Mm, motor.
three hundred po.
ng deed of sale. Ha?
three hundred.
three hundred.
three hundred. Bali, three copies na yan. Okay.
Ilang araw po yun?
Nakakuha rin po agad.
Ah, makuha din agad.
Ah, okay. Kung halimbawa, wala pa akong buyer, pero gusto ko na siyang gawan.
Open.
Open po yung tawag doon.
Ah, open tawag yun. So, parang gagawa na tayo ng deed of, papagawa na ako ng deed of sale sa'yo ng three copies.
Opo.
Ah, meron lang blanco.
Opo.
Yung kung, di ba kasi isusulat kung sino yung bumili, sino yung nagbenta, presyo.
Kung sino yung bumili, presyo, tsaka opo, yun.
Oh, tapos yung unit ng motor. Pati yung unit ng motor, pwedeng i-blanco rin siya. Or kailangan na natin i- ah, i-indicate na.
Naka-indicate na po.
Oh, kasi nagdadalawang isip ako kung alin yung ibebenta ko.
Ah, yung ibebenta.
Oh, so,
Mabilis, madali lang naman pong gawin.
ah,
Kung maisipan niyo po, dalhin niyo lang dito.
ah, kasi minsan yung wala kasi akong sapat na oras. Kaya parang iniisip ko kung pwede bang gumawa na advance para on the spot magkaroon ng customer, nakahanda na.
Pwede naman na po. Kasi ilalagay natin dun sir yung chassis, engine, naka-indicate na po agad doon sa bill of sale eh.
Pero, mm,
Ah.
ah, okay, okay.
So, dapat dala mo yung O R C R mo.
Oo.
Mm.
Kailangan dala yung O R C R kasi kang may
Opo.
Oh, so hindi natin pwede siyang gawin.
kokopyahin. Hindi, hindi natin mapapagawa ngayon.
Pero pwede, pwede ka na lang bumalik para madala mo yung,
Opo.
Dala ko yun. Ako na lang babalik.
yung C R para makopya. Oh.
Opo.
Oh, total may lead na tayo na.
Saturday kayo open book. Pag Sunday, sarado na.
Monday to Saturday po.
Hmm.
Ah, pag Sunday, hindi na.
Bali ma'am, kung ganon, di lalabas yan, gagawa ako ng, sa inyo ng open na deed of sale, pero dapat naka-indicate na yung, yung motor ko, kung ano yung item na ibebenta ko para ma-print nyo yung, kasi hindi siya pwedeng handwritten.
Open. Oo. Opo. Opo.
So, ang ibablanko po lang natin yung pangalan ng customer.
Opo.
Pero yung pangalan ko, nandun na, naka-typewritten na.
Nandun na po.
So, yung blanco lang, yung pangalan, saka yung date kung kailan binili.
Opo. Opo.
Pag nagpagawa na, notarize na siya, hindi pa.
Okay, so,
Ah,
Naka-notarize na po.
oh, kahit blanco pa rin siya.
naka-notarize.
Okay, ganun din, three hundred lang.
Oo, ah, okay.
Opo.
three copies. Okay, sige. Kapag bumalik siya,
Sige, balik na lang kami.
Sige po.
kahit sino.
Rapunzel po.
Ha?
Ah, kailangan Rapunzel.
Ikaw po kasi gagawa.
Okay.
Ay, ito Rapunzel.
Ba't iba ba yung nandito?
Opo, si Ate Brenda po dito. Si Ate Brenda, yung sa insurance naman po.
Ah, insurance yan.
Ah, okay. Pero isang grupo kayo.
Opo.
Okay. So, kapag siya ang kaharap ko, tatawagin ka na lang.
Opo.
Sasabihin ko lang, magpapagawa ng blankong deed of, oh, ng para
Deed of sale. Open deed of sale.
Ah, open.
sa motor.
Open ang tawag.
Ah, okay. Open deed of sale for motorcycle. Kasi iba yung pang property, di ba? Okay. So, banggitin mo yung motorcycle.
Sige, sige. Thank you.
Thank you. Anong pangalan niyo, ma'am?
Rapunzel po.
Ah, eh, kayo po ito. <laughs> Rapunzel. Okay. Si ate, nakalimutan ko yung pangalan.
Brenda po.
Brenda. Okay.
Thank you.
Sige po, thank you. Okay. Bali, yun lang, oh.
Opo, yun lang po.
Yun lang yung process.
Opo.
Okay. Tapos, but the rest, siya na bahala mag-transfer ng pangalan sa O R C R tsaka yung H P G.
Opo.
Okay, sige. Thank you. Okay.
Doon ka muna o babalik ka muna?
Oh, so, ninot mo, no, lumalabas isang kopya, duplicate sa atin. Tapos yung, yung,
Oo, yung last copy sa'yo, original, tsaka isang kopya.
oh, do, oh nga, original, tsaka yung duplicate sa customer.
Yung photocopy. Oo.
Tapos yung isa pang duplicate, yun yung atin. So, ngayon, kapag nagpapagawa, tanungin mo alin yung, yung atin.
Oo.
Oh, kasi kung dalawang duplicate yata yun, or, di ba?
Duplicate, oo. Mm.
So, mamaya yung, yung first page, yun yung original.